Flex niya yung kanyang mga pinamili. Okay. Ano pa? Ano pa? Yan. Galing naman. Ayan pa raw, oh. Ay. Sleeping pillow. Si Stitch. Ayan, binilan ko na ng mga t-shirt niyang uh, malalaki na para mabilis din lumaki. Kasi feeling ko pagka maliliit pa rin yung kanyang sinusuot, parang hindi nalaki. Kaya binilan na natin ng mga damit. Ito pag napasyal, need niya talagang bumili ng kanyang uh, ano, napakaseloso po. Kailangan pag nakita niyang bumili ka, bibili din siya. Ayan. Since uh, mura naman at uh, nagpromo sila, so bumili na po tayo. Ayan. Hmm. Ayan. Para marami siyang uh, gagamitin pag uwi ng uh, uh, pag siya ay nagbakasyon uli sa Pinas dahil uh, napakainit po sa atin, ano, napakainit. So kailangan talaga is mga cotton lang ang isusuot, ano. Although sa pants hindi po kami masyadong bumili dahil uh, uh, ang pants naman ay uh, okay lang na iilang piraso at uh, pamal- uh, palit-palitan na lang. Hindi naman kailangan ng uh, marami sa pants dahil uh, uh, minsan uh, pagka ano ay uh, mabilis din namang uh, lumaki ang mga bata, so maliit na, oh, no? Kaya mayroon naman siyang ilang piraso diyan, so enough na yon na uh, pag ha, ano, salit-salitan niya. Ayan. Diba? So sa t-shirt lang po tayo nag-focus dahil uh, mas need niya yan at uh, kailangan niya talaga is uh, ano, pure cotton dahil sa Pinas ay sobrang uh, napakainit po, ano, ang init sa atin ay uh, ano, talagang uh, maliligo ka sa pawis. Mm. Yan. Kahit wala nang sando, okay lang, 'di ba? Yung ang kalaban lang niya talaga sa atin pag umuwi ay lamok. At napakahilig ng mga lamok na siya ay uh, ano, uh, papakin. 'Di ba? Ayan. Oh, marami daw siyang mga damit. Oh. Ayan, binilan, bali uh, siyam na piraso pong damit iyan. Yung kanyang pinamili na yan. Mm. Actually, marami yung option, eh, siya na yung namili. Kasi pag hindi, pag bumili ka ng hindi mo siya pinapili at hindi niya desisyon, ay hindi po talaga magkakasundo. So, siya ang namili ng lahat ng yan. Ayan. Wow, ang dami! Mm, di ba? Oh. Inisa-isa na. Mm. Akalain mo yun, dati ang liit-liit nga lang. Ngayon, malaki na. Malaki na si Totot. As of now po, ang kanyang health ay napakaganda. Ano, sobrang ganda po at natutuwa tayo dyan dahil uh, uh, ramdam natin yung pagpapala ng ating mahal na Panginoon, lalo na po sa pangangalaga sa kanya in, in times na ako ay uh, nasa trabaho at siya ay nasa pangangalaga ng ibang tao, ay uh, uh, nararamdaman ko po at nakikita ko na talagang hindi siya pinapabayaan ng ating mahal na Panginoon. At tayo lubos na nagpapasalamat dyan, lalo na sa kanyang kalusugan. Sa, hindi ko po siya pinababayaan na <clears throat> hindi uh, magbaon ng uh, carrot juice na may apple. Everyday po yan. Ano, maliban na lang kung ako ay morning, hindi ko siya nagagawan. At uh, nag-aalala ako dahil baka mag-iba ang lasa, ano? Uh, dahil uh, afternoon niya pa yun na uh, iniinom, ano? Mga around five P M dito. So, uh, ihahatid ko siya ng eight A M Ay, ako'y nag-aalala po na baka masira na yung juice. Kaya ang ginagawa ko po ay uh, pagka ganitong panghapon ako, ay everyday ginagawan ko siya ng fresh juice dahil uh, uh, between uh, three hours ay iniinom niya na at talagang fresh na fresh. Ayan. At maganda po ang resulta na nakikita ko sa kanya dahil uh, hindi na po siya nakakaramdam ng uh, pagsusuka at anumang uh, sakit at uh, talaga pong uh, kahit na siya ay may sipon or may ubo ay napakalakas ng kanyang resistensya. So ma- mabuti po talaga at maganda ang fresh juice, lalo na at carrot juice. At nakakatulong din po yon sa kanyang paningin. Ayan. O, tuwan-tuwa po. So hanggang sa muli po, salamat sa pagsubaybay sa kanya. At kung maaari po ay i-share nyo sa inyong mga friends at naging uh, subscribers namin upang sa gayon ay makatulong po sa pag sa amin sa Pagbili ng kanyang mga medisina, lalo na po sa kanyang mata. Ayan. Di po ba at na kami ay makasahod naman po at pambili ng kanyang maintenance. Maraming salamat po sa muli. Alam!